Ayun mga kalapatids. Ah, ibang klaseng kalapati ito. Black Widow. Tapos itim na itim yung kanyang paa. Parang paa ng manok ah. Ganda. Anak yan ni Black Tiger Grizzle. Tsaka ni, ano ba tawag dito? Saddle. Pero ang kapatid niya ayun oh. Parang grizzle or checkered. Napakaganda nito mga kalapatids. Black na black ang kanyang paa. Black na black. Kala ko ang kalapate, uh, pula lang ang mga paa. Meron din palang black. Balik na natin siya sa pugad niya. Ayan, silang dalawa. Ah, sa area kanilang nanay at tatay. Ayan, what's up mga nanay at tatay. Ang gaganda naman ng inyong mga anak.